Umani ng samot-saring komento at reaksyon mula sa mga netizens ang ginawa ni T V host at singer na si Jugs Jugueta sa kapwa nitong host at aktres na si Kim Chiu kamakailan lang sa It's Showtime. Ito ay nangyari nang nitong May fifteen sa opening ng It's Showtime. Ang araw kasing yun ang ang muling pagbabalik ni Kim Chiu sa It's Showtime matapos ang ilang araw nitong pagbabakasyon. Tinutukso si Kim ng kasamahan nitong host sa show dahil sa tila abot tenga na mga ngiti nito. Matapos na basahin ang opening spiels ni Sean Dominguez na ngiting may nagchat na good morning. Ayon pa dito, itaas umano ang mga kamay sa mga madlang people na mga nakarelate. Si Jugs naman ay pilit na kinukuha at itinaas ang kamay ni Kim Chiu dahil nakangiti daw ito at nakarelate sa sinabi. Kita naman sa mukha ni Kim Chiu na parang hindi nagustuhan nito ang ginawa ni Jugs na pagpilit sa kamay niya na itaas ito. Kaya idinaan na lang ni Kim Chiu sa pagkaway at pagbati nito sa madlang people. Maraming mga netizens at lalong-lalo na ang mga fans ni Kim Chiu ang nabastusan sa ginawa na ito ni Jugs.
Ayan, mamaya
Komento pa dito ng ilang fans na sana daw ay irespeto at igalang naman daw ang desisyon ng kanilang iniidolo. May mga nagsabi din na, hindi naman daw ito big deal para kay Kim. Dahil ganito naman daw talaga ang mga ito na magkulitan sa harap ng camera. Kaya't wag na umano palakihin pa at bigyan pa ng mali.